ay tunay na laya. Bago po ako isang tanong, malaya po ba ang Pilipinas ngayon? Ako po si Atty. Jimmy Bondo, number 10 sa si Balota. At sa araw na ito, buong puso at buong diwang pong ine endorso si Pastor Apollo Ibuloy. Pero bibigyan ko po kayo ng tatlong dahilan kung bakit po ang isang katulad ko ay sumusuporta kay Pastor Ipuloy. Una po, may tanong muna ako sa inyo. Ang dami nang nag-speech. Gusto niyo pa ba ako mag-speech? O kantahan ko na lang kayo? Mahal, kakantahan ko kayo ng konti. Kahit wala akong bayad, basta may budget. Ah, wala, wala. Hindi, pinaliligaya ko lang kayo dahil lahat po tayo pagod sa politika mm -hmm. kung minsan. Pero meron po akong tatlong dahilan kung bakit talagang buong puso ko ang support at kay Kibuloy, Pastor Kibuloy. Number one, sabi po nila, you will know the shepherd by his flock. I know my sheep and my sheep know me. Alam niyo po, hindi kami close ni Pastor Apollo Kibuloy. Ayoko po, maliit po akong tao sa totoo po. Hindi po ako nakikihalo sa mga mararaming mga malalaki na tao. Pero ako po, nakilala ko si Pastor Kibuloy dahil sa inyo. Alam niyo po, ang dami pong mukha dito kung saan-saan ko na nakita. Yung iba nakikita ko sa Facebook, yung iba nakikita ko sa mga rally, ulit-ulit po, nagkakapalitan na po tayo ng mukha. Pero ang napansin ko po, ang ugali po ninyo, bagamat may magkakaiba-iba, sa gitna, sa kaibuturan, ay pare-pareho may kabuti. Alam niyo po, katulad po ni Pastor Piboloy at ni Senator Bato, na hindi kami politiko si pastor leader nama Because yung love po, yung capacity for love ni Pastor Ibuloy, sa inyo ko po, po nakikita. i isiyan ko na to, dahil nasabi ko, na, tatlong day lang nas kakatan ko po kayo na to. Number two, no? Si Pastor Ibuloy po, ay nakakulong sa ospital. Tama ba yun? Kaya gusto ko po, po siya bilang abogado. Dito po lalabas yung aking pagka fighter. Mahiram po. Konti na. Kahapon po, kami po ay naghain ng kaso sa ombudsman. Laban kay Speaker Martin Romualdez. Ah! Kasi daw to, hindi mo ito pagiganti. Ito po ay paghahanap ng mustisya. Bakit? Isipin niyo, mga tao walang sana, kinukulong sa hospital. Pero yung mga nagpapalsipay ng budget, malaya. Paano nangyari yun? May mga blanco sa Bicam Report. Pagbasa, bigla sa Pangulo, may 241 billion na. Kaya po kami ay nag-file ng kaso ng falsification of legislative documents at paglabag po sa RA 3019 or yung anti graft and Corrupt Practices Act. Yan po ay hindi paghiganti. Pero kaya ko sinisuportan si Pastor Tipuloy dahil para sa akin siya ngayon ang muka ng kawalan ng justisya sa sistema ng number 10 number 10 po ako sa balota napakagandang numero no talagang kaloob po ng Diyos sa akin dahil hindi naman ako masyadong kilala sa politika binigyan ako ng napakagandang 10 ano po ba na naiisip nyo sa number 10? commandments the 10 commandments kung ano ba iniisip nyo po, mali lahat mo yan pinaglalaban ni Pastor Tipuloy. Ang anti-corruption, ano ba yan? No? May nalihigot-ligot pa natin. Ano ba yan? Thou shall not steal! Napakasimple. Yung nangyayari sa PhilHealth, ano mo po ang tagal ko sa pagkor? May mga pasyente nakakulong sa ospital, hindi makabayad hindi makabayad, namamatay sa ospital, umuutang sa amin, wala naman kami mabigay kasi wala sa aming panukala yung ganoon. So ang naisip ko, murder yun, di ba? Thou shalt not kill. Kaya po yung pagnakaw nila sa field health na budget, pagpatay po yan, isipin nyo, hindi niyo na pinag... Hindi nyo na pinustosan yung medical bill. Kinulong nyo pa po, kung ako'y naroon talaga pong natulog ko yung puso ko, promise, wala akong showbiz ito. Ako po ay talagang naiiyak ko minsan, dahil may humihingi. Sasabihin, sir, pumutok yung, kung ano man ang pumuputok. Pumunta ako sa public hospital. Walang space. Pumunta ako sa private para hindi ako mamatay. Inoperahan ako. Pagising ko, sabi sa akin, ma'am, magaling na po kayo. May utang kayong 300,000. Hindi po ba? Kaya po ako ay naniniwala kay Pastor Kibuloy dahil alam ko that he is a true leader. Ako po ay may awitin. Uh, ang tawag po sa kanta nito ay tunay na laya. Narinig na po ng iba sa so, With the permission of my colleagues, maaari ko ba kayong kantahan kahit saglit gilid? that is my most effective way of showing you my heart. Ang puso ko po sa totoo sa inyo. At ngayong gabi ito, binibigay ko po ang puso ito kay Pastor Kipuloy. Kawain siya at maging isang leader, maging isang fighter, at maging isang... Lover. Maraming salamat po. Ako po ay sa saglit para sa inyo. Okay lang po ba? Okay, may up na po Ati, pasensya na po kayo. Ang title mo ng kanta na ito, Pamagag, ay Tunay na Laya Bago po akumanta, isang tanong Malaya po ba ang Pilipinas ngayon? Yeah! Malaya po ba si Pastor Kipuloy? Yeah! Si Colonel Gueldo, malaya po ba? Yeah! Malaya po ba tayo sa kahirapan? Yeah! Ang mga vlogger, malaya bang magsalita? Malaya po ba? Pagdating po ng eleksyon, magwawakas yan at lahat tayo ay lang. Kay tagal na natin Oh, my God. malayo pa sa malaya. Kay hey, tagal pa natin magsasama. sa tunay na buhay ay napaglalaban pinaglalaban para sa buhay ang buhay ay hindi mabayaran nararapat numaman isang binuno ang sukli Sabay-sabay natin Mahalin ang tuntunin Makakamit na ng bansa Ang tunay na layo makikilala kung sino ka away kung sino ka sangga sama sa sama sino ang mag-aadya patago na tayong dinaya. laban natin ay na ay putas na patas, lambat na may takas, ang mga 🎵 Ang kalayang pinaglalaban, ang kalayang may kamayanan 🎵🎵 Nararapat, lumaban, isang pinuno, ang suklinang bayan, masunuring puso 🎵🎵 Kung sabay-sabay natin, mahalin ang tun.